Eh, <laughs> para kang tutubi dyan.
Naging black yung
Huwag mong anuhin, huwag mong anuhin. Baka ma-full time. Akin to, akin.
Ah, ah.
Sige na. Oh, oh. Ganda.
Apa ba din yun naratan di ko papa di yellow?
Ha?
Ay, ang yellow.
Jessica ka na eh. Ay mo na eh. Ay, Jessica.
Jessica? Jessica?
Jessica.
Mali naman si Papa. Maybe this time.
Pagod yan.
Ay, ata ti problema. Ang pamula tang step.
Diba? Maybe.
Idurun ko ta bakrasing. Idurun ko ta bakrasing ka na. Makaawat sa amin ta na. Makaawat sa amin ta na, Angelo ka. Kita.
Makaawat, nagkapoy garon.
Kunari na Angelo ka, baka maturo ka, kidurun na ni Lolo kita bakras ka.
Kabilang talaga ka.
Nata, nagiddan. Gam, pagpagnan. <laughs> Not safe ko na na.
Sakit sa ulo lang yung asawang baby na lang.
No, no, lei, guarda, lei.
Sì, sì.
Tulog na.
Nakatugaw da lang yung tao.
Kanina, takot na takot siya.
Mahulog eh.
Con la pensione mi
Ganyan
Gayahin mo nga, tita. Okay.
Uy, alin na kayo, punta ka tayo doon sa party.
Nagpapalaro na sila.
Cosa che io prendo rabbia di lei. Ho sempre ragione, ho sempre ragione, non riesce a capire. L'abitudine che ci hanno fatto Una moglie di un
Presko.
Ano?
dottore qui, filippina.
Ang dami mong problema.
Di mas turog. Iba tiyan ang tete. Angelo.
Quando si sono accorto che se ne approfittava.
I-video mo din kami.
Maangot.
So,
Ah.
Okay na, okay na. Oh, ang lamig.
Ang lamig na, naamoy na.
May mga laman pa ito, mga ito.
Paano niyo nalalaman, tita? May May pang, ay, may date.
Tingnan mo, puno.
Ay, ito pala yung date.
Ito na may stock mo pa, tita.
Ako yung nag-aaral ako noon, pinapasok ko ito. Papasok ka dyan para linisin mo lahat.
Diyan sa loob, tita?
May hagdan. May hagdan yan.
You go inside to clean, tita?
Sa loob. Linisin mo lahat yan hanggang sa taas.
Ano ka aakyat dun sa
May hagdan. Yun yung hagdan na yun.
Yan, ang linis mo. Bersam?
Aji, hok truck na yun.
Siya, ay parang car wash.
Inaaral mo pa lang nun, tita.
Yeah, sasabunin mo lahat yan.
Tapos ilalagay niyo yung ano, tita?
Yung wine.
Kasi ito na nga sa lagay.
Diyan ibobote.
Aji hose.
Aji tubo,
Aji nga to.
Hindi ba
Dati hose ito, yung panga. Pa, ito, dyan. Yung nasarado ito.
Sarado ah.
Saan manggagaling yung grapes na ano?
Sa taas, di ba yung may mga machine doon sa kinakainan natin?
Oo.
Yung mga machine doon, may mga tank. Doon galing pag ma-press, ilalagay doon, ilalagay dito.
Oh. Tapos dito mag-i-stay ng ilang years?
Yeah.
Diyan
Or dito na?
Ilalagay dito.
Dito, doon, dito. Tapos pag ilalagay sa bottle, mga 16 months, 18 months dyan.
Dito ilang years dito, Dito muna? Hindi.
Pwede pa naman dyan. Depende kung meron.
Paano po ilagay ng bote?
Washing machine daw to.
Yung bote, ilalagay Ano naman dyan.
Oh, be careful ah.
May machine sa loob. Yung Prosecco hindi ilalagay sa ibang farm.
Ito, tita, para saan to? Ganon din?
Ang luma na yan, hindi na ginagamit.
Version, maliit version nito.
Yung pinakauna-una yung luma.
Ay, ang laki.
Doon tayo sa kabila mas marami.
Diyan, bangir.
Mga wine. Nagbuot-buot na oh.
Tapos from here, ilalagay sa bote.
May machine sa taas.
Dito na manggagaling yung nasa bote.
Ililipat mo ulit doon.
Ito manggagaling, ilagay ko sa bote.
Ito, lalagyan mo ng tubo. Tapos yung machine, ilagay mo yung bote dun sa ano machine, siya mismo.
Ah.
Ito iakyat? O, dyan.
Normally you make the wine
Ito. Ayan, ayan, ayan.
and the wine is finished.
Yung ano, yung ininom natin Cristalino?
Ah, pure yun. Pure tong mga to.
Oo.
Bakit paano Pumapakla mo ganun?
Ini-stay lang.
Ah, kasi masyadong maraming nakuha ang skin. Kaya mapakla.
Ah, skin. Dahil sa mga skin niya.
Ito din, tita.
Sama din yan lahat.
Habang tumatagal yung lasa, nagaging
Ah, ganun pala yun. Ano to, tita? Dito kayo gumagawa? O dun sa
Ito, nung nag-aaral lang ako dito. Pero sa amin, meron din kami ganito. Pero maliit. Maliit lang naman kami.
Doon sa ano.
Oo, sa
Ang dami oh.
Pero meron na kayong
Walang laman.
Mga restaurant.
Deliver.
Every, ano, tita, every year kayo o ilang beses sa isang beses lang kayo?
Puno lahat yan, puno lahat.
Kana kita na bote.
Ah, luma na yan, mga display.
Maganda ngayon naman kita?
Hindi, display.
Ah, display.
Ilang buwan mo din pinag-aralan, tita? Dalawang buwan.
In one year, tita, ilang beses kayo nag-harvest?
Harvest?
Isang beses lang. Tapos ilan na yung ilang ganito na yung
Depende na.
7,000 liters. Ganun.
Depende, ay, yung
Ah, depende sa mga harvest nyo or
Yeah, 7,000 more or less liters.
Madami na.
Mga 7 to 9.
No, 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 no.
7,000, tita, ilang bote?
7,000.
Depende kung ilang liters lang ba din.
9, 9, 9.
Pero hindi naman lagpas sa 1,000.
Aspetto un bambino.
At abot ita. Yung abot, yung nilalagay yung hose na sa taas.
Hey, Sab!
Para ibaba yung wine.
Stay there. Don't move. Stay.
Okay, you can go na, anak.
Go, go!
Siyempre, can I go water?
Ito, tita, para sa akin.
Bote.
Ay, yung kuryente.
Yung gamit. Ganito yung mga bote niyo doon, tita? Maliliit lang? Mas malalaki?
Mga bote natin sa ano, sa taas.
Ah.
Yeah.
Kailan kayo mag-ano, lalagay, tita?
Bumaba dito.
Sa amin?
Kung paano
Oo.
Sa February, March, ganun.
Mag-harvest?
Kasi i-age mo pa, di ba?
Oo.
Ah, harvest September.
September ang harvest talaga.
Mga,
Ito pala yung machine.
Ate, labeling machine.
Matikla ko putit ka.
Labeling machine.
Eh?
Ah, No, no, paso.
Vieni un attimo, un secondo. Vieni qua.
Sì, cork.
Come fai?